Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibit Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Miko Rocky, Maricel Arangco, Jamil TV at Maria Corazon Sayaw. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat, mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika agad nitong si Supremo. "Bata, binabati namin kayo. Ngunit sa tingin ko, hindi ito ang tamang lugar para sa atin. Gusto kong makausap kayong lahat. Kailangan muna natin na makahanap ng mas ligtas na lugar. Mayroon lamang akong mahalagang sasabihin sa inyo." Balak na sana nitong si Supremo na ihayag sa mga bata ang kanilang misyon dahil sa hindi na sila kasali pa sa paligsahan na iyon. Ibigay na doon sa mga bata ang kanilang nakatukang misyon. Sa tingin nila ng Supremo, kaya ng mga batang ito ang misyon na iyon. Batid nilang kakaiba talaga ang lakas ng mga bata at pakiwari nitong si Supremo. Parang matagal nang nakikipaglaban ang mga ito batay sa kanilang mga pamamaraan sa labanan. Bukod sa sanay na sanay, kakaiba din ang katalinuhan ng mga ito sa labanan. Ngunit bago pa makaalis ang mga ito, agad nang dumating doon ang grupo nitong si Tatay Dadoy. Natatagalan kasi ang mga ito dahil may mga mahalagang bagay na iniuna muna ang mga ito. Nabalitaan kasi ng grupo ng apat na mga matatanda na nakakalaban na ng grupong Kilusan ang isa sa mga grupong binigyan nila ng misyon. Doon kasi sa kabilang bahagi ng gubat ng Sinawahan na pang-abot ang grupo nila ni Mauricio. Ang grupo nakabilang sa mga ginagawang espiya nitong si Tatay Dadoy para mahanap ang nasabing mga makaliwang grupo. Ngayon, naabutan na lamang nila natapos na ang labanan ng mga bata kontra naman ang grupo nila nitong si Supremo.
Hindi na nasurpresa si Tatay Dadoy nang matalo nila ni Butchok ang grupo nila ni Supremo, ang misyonaryo. Bukod kasi kay Tatay Miroy, Hidalgo at Abner, hindi na ganon kalakasan ang mga kasamahan ng mga ito. At alam nitong si Tatay Dadoy na kakaibang antas ang lakas ng mga bata. Sa isip ng apat na mga matatanda, sa ngayon, kailangan na niyang ihayag doon sa mga bata ang tungkol sa misyon. Kaya wika agad nitong si Tatay Dadoy kay Supremo. Supremo, wala na tayong magagawa pa. Tinalo na kayo ng mga batang ito at mapaalis na kayo sa paligsahan. Ngunit sa ngayon, ako na ang bahalang magsabi sa mga batang ito tungkol sa plano mo. Maaari na kayong makabalik doon sa mga kubo. Kayo na ang atasan ko para bantayan ang mga taong nakisaya sa kapistahan doon. Tulungan mo ang grupo nila ni Arturo. May hinala ako na bukod sa grupong Kilusan, may mga kasabwat pa ang mga ito na iba pang mga grupo at naghihintay lamang ang mga ito ng tamang pagkakataon para makapaghasik ng lagim. Pagkatapos binabati na nitong si Tatay Dadoy ang mga bata. Talagang muling napahanga ang mga ito sa kagalingan ng mga bata. Ngunit ngayon, mas nakatuon na ang kanilang pansin sa batang si Bono. Kung napabilib sila sa ipinakitang kagalingan nitong si Butchok, ngunit hindi rin pwedeng hindi mapansin ang 6 na taong gulang na si Bono. Nang tuluyang makaalis na ang grupo nila ni Supremo doon sa kakahuyan, dinala naman ni Tatay Dadoy ang mga bata papunta doon sa mga batuhan na nasa gilid ng sapa. Wika nitong si Tatay Dadoy habang nakaakbay ito ngayon kay Butchok. Butchok, sa tingin ko, panahon na para sabihin ko sa inyo at makiusap sa inyong grupo na tulungan kami sa problemang kinakaharap namin ngayon. May banta sa kaligtasan ng lahat ng mga kasali sa paligsahan na ito at pati na sa lahat ng mga tao dito sa isla. Pagdating ng mga ito doon sa batuhan, ipinagpatuloy na nitong si Tatay Dadoy ang pagpapaliwanag kay Butchok. Sana, tulungan ninyo kami, Butchok. Alam kong kaya ninyo ang misyon na ito. Kailangan na maharangan ninyo ang grupong Kilusan bago makarating ang kanilang grupo doon sa puno ng balite. Sa ngayon, mukhang ang grupo na lamang nila ni Macro ang natitira sa aking mga ipinadalang mga espiya. At kung papayag kayo, kayo na ang pangalawa.
Ilang minutong nag-iisip muna itong si Butchok. Pagkatapos, nagpaalam muna ito sandali kay Tatay Dadoy. Nakakausapin muna niya ang kanyang mga kasama. Nagulat siyempre itong si Butchok nang marinig ang mga sinasabi nitong si Tatay Dadoy. Ang buong akala kasi ng mga ito na simpleng tauna na paligsahan lamang ang kanilang nasalihan. Hindi nila inaakala na mayroon pang mas malaking lihim pala ang nakatago. Dahil kasama pala nila sa paligsahan ang isang grupo na ubod ng bangis at bagsik na may planong maghasik ng lagim doon sa isla. Ngunit sa kabilang banda, sa pag-iisip nitong si Butchok, iyon din ang dahilan kung bakit sila nagpapalakas para harapin ang mga kampo ng kadiliman. At ngayon, hindi maaring tanggihan nila ang pakiusap nitong si Tatay Dadoy. Sobrang masaya pa nga ang grupo nila ni Butchok dahil sa ilang mga araw pa lamang pinagkakatiwalaan na sila ng mga matatandang alamat na sa islang iyon. Hindi pa makapaniwala itong si Butchok na ipinagkatiwala sa kanila ang malaking misyon na iyon. Ang iniisip na lamang niya ay itong si Bono. Ngunit sa nakita naman niya sa pamaraan ng pakikipaglaban ng kanyang kapatid, sa murang edad pa lamang nito, natitiyak nitong si Butchok na kaya talaga nitong si Bono na makipagsabayan doon sa mga malalakas na mga kalaban. Kaya matapos ang ilang minutong pagpupulong ng kanilang grupo, muling kinausap nitong si Butchok itong si Tatay Dadoy. Wika nitong si Butchok, "Tatay Dadoy, unang-una, nais ng aming grupo na magpapasalamat dahil sa ibinigay mong pagtitiwala sa amin. Isa pong malaking karangalan ito. Sa kabila ng aming mga edad, pinagkakatiwalaan niyo pa kami sa misyon na ito. Kaya pumapayag na kami sa mga ibinigay mong misyon sa aming grupo. Sisikapin namin na magagawa ito ng mabuti. Hindi din ako makakapayag na may mga mabibiktima ang mga kampon ng demonyo." Kaya napangiti itong si Tatay Dadoy at pagkatapos nagpapasalamat na din doon sa grupo nila ni Butchok. Matapos iyon, agad nang umalis si Tatay Dadoy. Kailangan pa nilang manmanan ang nagaganap na paligsahan. Hindi lamang kasi ang grupong kilusan ang dapat nilang bantayan. Dapat din nilang matyagan ang grupong espiya na nagpapakita na din ng kakaibang bagsik. May hinala din kasi ang grupo nila ni Tatay Dadoy na maaring magkakasabwat ang grupo ng espiya at ang grupo ng kilusan.
Makalipas ang ilang mga sandali, samantalang ang grupo nila ni Butchok nagpapatuloy ang mga ito sa kanilang pag-usad. Mas pinili ng mga bata na doon na dumaan sa mga malalagong mga damuhan para makaiwas muna sa iba pang mga grupo na kasali sa paligsahan na iyon. Matapos ang ilang mga minutong paglalakad ng mga ito, tuluyan nang doon na sa gilid ng sapa dumaan ang anim na mga bata. Ngunit hindi inaasahan ng mga ito na makita ang isang napakalaking puno na nasa unahan. Nakatayo ang punong ito doon sa gilid ng isang maliit na talon. May mga nakapalibot nito na mga batuhan at nakikita din agad nitong si Butchok ang apat na mga babae na nakasuot ng mga kulay berde na damit. Samantalang mayroong apat din na mga kalalakihan na may hawak na mga armas. Nakahubad ang mga ito sa pang-itaas at kulay berde naman ang kanilang kasuotan pang-ibaba. At batid agad nitong si Butchok na hindi mga tao ang mga ito, mga engkanto, at maaring bantay doon sa malaking puno na iyon. Tanging si Butchok, Nonoy at Toto pa lamang ang nakakita doon sa mga nilalang. Ang napakalaking puno na iyon sa tingin ni Butchok, kaya ang 10 katao na pumalibot sa pinakapuno nito. Kahit na hapon pa, kitang-kita na ni Butchok ang napakaraming mga alitaptap ang nagsiliparan sa buong bahagi ng puno ng kahoy. Nagkakatinginan sina Butchok at Toto, pati itong si Nonoy. Wika agad nitong si Butchok sa kanyang mga kasama. Dito na muna tayo, buddy. Toto, maglatag ka ng mga pampalinaw ng mga orasyon. At buddy, palawakin mo na din ang iyong mga pakiramdam. Mukhang narating na natin ang sinasabing puno ng baliti. Ang mga kasamahan nitong si Butchok, nakatitig na din ang mga ito doon sa puno. Ngunit hindi nila nakikita ang walong mga timawang engkanto na bantay doon sa puno ng kahoy ng baliti. Natagpuan na nila ni Butchok ang mismong puno na pinahanap sa kanila ni Tatay Dadoy. Pangalawang araw pa lamang narating na nila ito. Ngunit sa isip nitong si Butchok, kailangan nilang mag-ingat. Baka kasi may mga nauna na sa kanila at naghihintay lamang ng mga bagong dating para mabiktima ang mga ito. Ngayon, hindi na ang pagkapanalo ang pangunahing nasa isipan nitong si Butchok. Mas iniisip na niya ngayon ang tungkol sa grupong kilusan. Wika naman nitong si Nonoy.
Libutin ko muna ang buong paligid, buddy. Siguraduhin ko munang ligtas ang kapaligiran. Pagkatapos mabilis nang tumalilis itong si Nunoy, samantalang ang iba pang mga bata namamangha ang mga ito sa nakita nilang napakalaking puno ng baliti. Bukod kasi sa mga alitaptap na nagpalibot-libot sa paligid ng puno, may mga nakikita din na mga ibon ang mga ito na kay ganda ang mga kulay. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga minuto, nagulat ang mga bata nang tuluyan na nilang makita ang mga engkantong timawang nagbabantay doon sa puno. Itong si Bono, sa kakulitan ng bata, gusto pa sana nitong lapitan agad ang mga ito. Kaya maagap na pinigilan agad ito ni Butchok at sinabi doon sa bata na napakadelikado pa ang gagawing paglapit doon sa puno ng baliti. Baka kasi may mga inilatag na mga patibong ang mga kalaban nila. Ang mga bantay kasi, walang pakialam ang mga ito. Ang kanilang ginagawa ay bantayan ang mga grupong nakakalapit doon sa puno. Ang gagawin lamang ng mga ito na siguraduhin na walang mapapahamak sa mga kalahok. Ngunit kung sa aspitong labanan, wala nang pakialam ang mga ito. Kung may mga nauna man sa kanila at naglatag ng mga patibong, bahagi pa rin iyon ng paligsahan. Kaya wala silang pakialam. Basta sumusunod lamang ang lahat sa mga batas at alintuntunin. Makalipas ang ilang sandali, nakabalik na ng tuluyan itong si Nunoy. Wika agad ng batang aswang. Wala akong nakikitang mga nilalang sa paligid ng puno, buddy. Ngunit masama ang pakiwari ko. Mukhang may mga nagmanman lamang na tulad ng ating ginawa na nasa medyo distansya lamang sa punong iyan. Sa mga pagkakataon na iyon, tulad nila ni Butchok, nakarating na din pala doon ang grupo ng espiya. Tulad din ng ginawa nila ni Butchok, nagmanman din muna ang mga ito sa buong paligid. Makalipas ang ilang mga sandali, nagpasya sina Butchok na lumapit na doon sa puno ng baliti. Susubukan nila ang manatili doon ngayong gabi. Ngunit tutol kay Butchok itong si Toto sa binabalak nito dahil mas delikado ang gagawin nila. Baka kasi may mga magsidatingan mamayang gabi at pilit silang atakihin para mapalitan ang kanilang pwesto. Bukas pa ng alas 5 matatapos ang paligsahan. Sagot naman nitong si Butchok.
Naintindihan kita, Toto. Ngunit mas nakakabuting doon na tayo manatili at magpalipas ng magdamag. Dahil agad natin na makikita at matunugan kung may mga kalaban man ang lalapit sa atin. Mas maganda din kung ganun. Baka magpapakita na agad ang grupo ng kilusan at hindi na tayo mahihirapan sa paghanap sa kanila. Tandaan mo, Toto, may iba pang grupo na inutusan si Tatay Dadoy para sa misyon na ito. Kaya natitiyak kong may mga kakampi din tayo kung magkataon. Natahimik itong si Toto at napagtantong tama din naman ang mga sinasabi nitong si Butchok sa kanila. Kaya humingi ito ng pasensya sa kanyang matalik na kaibigan. Pagkatapos, naglalakad na ang mga ito papunta doon sa malaking puno ng kahoy. Habang papalapit ang mga bata, mas lalong nagliliwanag ang mga alitaptap na nandoon. Ang ibang mga hayop tulad ng mga paru-paro at mga ibon, nagsiliparan ang mga ito sa paligid ng puno ng baliti at sa kanilang uluhan na parang tuwang-tuwa. Nakita din nila ni Butchok na nakangiti na sa kanila ang mga timawang engkanto na nagbabantay doon sa puno ng baliti. Sa sobrang laki ng punong iyon, nagsilabasan na ang mga ugat ng puno sa lupa. Kasing laki na nga ang iilan sa mga ugat ng puno sa kanilang mga paa. Nakakaramdam na ng kakaibang lamig ng simoy ng hangin ang grupo nila ni Butchok. Kakaiba ang dampi nito sa kanilang mga balat na parang may hatid na kilabot. Sinalubong sila agad ng mga engkanto na may dalang mga kwintas na may palawit na krus na kahoy. Pagkatapos, biglang namamanhid ang kanilang mga katawan. Biglang naglaho naman ang mga engkanto matapos na may suot sa kanila ang mga kwintas at napapalitan ito ng isang matandang timawa. Napakahaba ang mga buhok at balbas nito na abot na yata sa lupa na kulay puti. Ang kasuotan ng matanda ay parang mga dahon na pinagtagpi-tagpi. Kakaiba ang tanga nitong presensya at wika nito sa kanila. Ang mga kwintas na iyan ang magiging palatandaan na kayo ang nagkamit ng mga papremyo na inilaan ni Dadoy para sa mga mananalo. Ngunit tandaan ninyo ito, mga bata, hindi pa tapos ang paligsahan. Kailangan na mapanatili niyo ang mga kwintas na iyan sa inyong mga dibdib pagsapit ng alas 5 ng hapon kinabukasan. Dahil sa dalawa lamang ang mananalo, asahan ninyong magsidatingan ang iba pang mga grupo para paalisin kayo sa tabi ng punong ito.
Lalabanan ninyo ang pwesto at ang suot ninyong kwintas. May ilalagay akong harang din sa buong paligid ng puno ng baliti. Habang suot ninyo ang kwintas na iyan, hindi kayo makakalayo sa punong baliti. Pagkatapos ng mga sinasabing iyon ng matandang timawa na kaibigan ni Tatay Dadoy na siyang nangangalaga sa punong iyon, agad na itong naglaho, kasabay din ang paglalaho ng mga nararamdaman nilang pamamanhid sa kanilang mga katawan. Ngayon, nagiging klaro na para sa kanila ang lahat. Kailangan nilang panatilihin ang kanilang pwesto at labanan ang sinuman na magnanais na agawin ang suot nilang mga kwintas. Mabilis na wika nitong si Butchok sa kanyang mga kasama. Mukhang magiging mahaba ang ating gabi ngayon. Salita na lamang tayo sa pagbabantay sa buong paligid. At tandaan ninyo ito, ang paligsahan na ito ay pagalingan ng membro, hindi pagalingan ng individual na lakas. Kaya kailangan natin na magtutulungan sa lahat ng mga pagkakataon. Sabad naman agad nitong si Nonoy habang nakatitig na ito doon sa unahan. Buddy, tingnan mo sa unahan. Paglingon ng mga ito doon sa itinuro nitong si Nonoy, nakita nila ang mga nilalang na dahan-dahan nang naglalakad papalapit na din doon sa punong baliti na kinaroroonan nila. Medyo may kalayuan pa ang mga ito. Nasa unahan pa ito ng damuhan na nasa gilid ng sapa. Hindi pa nila nagiging klaro ang kanilang mga hitsura. Ngunit batid nilang kasali ang mga ito sa paligsahan na iyon. At nararamdaman nila ang lakas ng presensya ng mga puwersa ng mga ito. Kaya ang buong akala nila ni Butchok na iyon na ang sinasabing lihim na grupong kilusan. Kaya agad na humanda na ang mga bata. Nang medyo makalapit na ang mga nilalang doon sa puno ng baliti at matamaan ng liwanag galing sa mga ilaw ng napakaraming mga alitaptap, kitang-kita na nila ang kabuuan ng hitsura ng mga ito. Nakasuot ang mga ito ng damit na kulay purong itim. May nakasulat sa kanilang mga suot na damit na salitang espiya. Nakakaamoy din ang kanilang grupo ng masangsang na baho. Pagkatapos, sinalubong na din ang mga ito ng mga timawang engkanto. At tulad ng ginawa sa kanila, binigyan din ang mga ito ng mga kwintas. Nagpapakita din muli ang matandang timawa. Hindi na nila narinig ang mga sinasabi nito. Ngunit natitiyak nilang katulad din ang mga sinasabi nito doon sa grupong espiya sa mga sinasabi din sa kanila.
Kamuntikan na nilang makakalimutan na dalawa pala ang maaring mananalo sa paligsahan na iyon. Kaya bukod sa kanila, may isa pa ang maaring manatili din doon sa paligid ng puno ng balite. Nakatalukbong kasi ang grupo ng mga espiya, kaya wala silang nakikitang mukha sa mga ito. Medyo may kalapitan ang mga ito sa kanila. Kung tutuusin kasi, sa laki ng puno ng balite, pwedeng doon sa kabilang bahagi pupuwisto ang mga ito at hindi malapit sa kanilang kinaroroonan ngayon. Mariin nang nakikiramdam sina Butchok, Tuto at Nunoy. Nakahanda na rin ang kanilang mga usal at mga orasyon. Pati na ang kanilang mga armas ay nakahanda na din. Pinili nilang huwag tingnan ang mga ito at huwag magpapalata na nakakaramdam na ang mga ito ng pag-alanganin. Ngunit itong si Bono, nakatitig pa rin ang bata doon sa anim na membro ng mga espiya. Nakipagtitigan pa nga ang bata doon sa mga mata, doon sa dalawang membro ng mga espiya at parang nakipagkulitan pa itong si Bono. Minsan kasi, inilabas pa ng bata ang kanyang dila na parang kinukulit talaga ng bata ang mga espiya. Napansin iyon nitong si Butchok, kaya agad niyang sinaway ang kanyang kapatid at hinila niya ito papunta doon sa kabilang bahagi. Wika naman nitong si Nonoy. Buddy, kakaiba ang naramdaman ko sa grupong iyan. Kakaibang puwersa ang kanilang mga tangan. Pabulong naman nasagot nitong si Butchok. Tama ka, buddy. Sa tingin ko, hindi mga tao ang mga iyan. Kaya kailangan sa lahat ng mga pagkakataon, lagi tayong alerto. Sa isip kasi ng mga ito, lalong-lalo na itong si Butchok, na baka naghihintay lamang ang mga iyon ng tamang pagkakataon para makaatake sa kanila. Maaari pa rin kasi silang atakihin ng mga ito para mapaalis sila sa paligsahan at maaaring mapalitan sila ng iba pang mga kalahok. Lalong-lalo na kung magkakatotoo ang mga hinala ni Tatay Dadoy na magkakampi ang grupo ng espiya at ang grupo ng kilusan. Mas lalong napakadelikado ang kanilang sitwasyon. Maaari silang pagtutulungan ng dalawang napakalakas na mga grupo. Ngunit hindi naman nagpabaya ang grupo ng mga matatandang albularyo. Nang mapansin nilang nakarating na doon ang grupo ng mga bata doon sa puno ng baliti at kasama ang grupong espiya, hindi na umalis ang grupo nila ni Tatay Dadoy doon malapit sa puno ng baliti. Nagmanman ang mga matatanda sa di kalayuan na kinaroroonan nila ni Butchok para masigurado na walang mapapahamak sa mga ito.